Hello guys, nandito na tayo ngayon sa papasok ng Mdena. The silent city of Mdena. Ayan, dito tayo mag-umpisa sa harap. So, hello guys, magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat. Saan man sulok kayo sa mundo, welcome to my vlog. Ayan guys, nandito nga pala ako ngayon sa loob ng dentist dito sa Rabat. Ayan, unang sukat ng aking parapustiso at yun nga, try nga na ipatransplant kasi hindi ko pa talaga alam kung magkano. So, nandito ako sa waiting area para magantay sa aking oras na papasok. Grabe guys, hindi ko alam kung tutuloy ko ba talaga yung implant o yung ano na lang, yung paste na lang. Hindi ko pa talaga alam kung ano. Grabe ang mahal, kamahal talaga. Kaya siguro yung paste na lang siguro ang itutuloy ko. Kasi ang katwiran ng dentist, ano kasi 6 na screw ang ilalagay, hindi 4 para siguradong matibay. Kaya lang, Diyos ko, mahal. 6 na screw. Up and down to, tapos sa baba, implant, 9,000 euro. Wag na. Hindi na. Doon na lang ako sa ano, sa paste. Try na lang yung paste.
A member of the UPMC staff.
<laughs> Natawa ako guys kasi ano, <laughs> 150,000. <laughs> Alisin daw tong ano, itong may buto dito guys.
Tony?
No, I'm on my vlog.
Where are you?
On my vlog, I post it in YouTube. It's okay to show you?
What? What?
It's okay to show you in YouTube?
YouTube?
Eh, yeah.
No, don't show me in YouTube. No.
Ah, okay.
I don't want.
Okay. <laughs> That's why I asked you. <laughs> Ayan guys, ang dinig ko kasi nung una, 150,000. Yung pala, 150 lang yung pag-alis dito kasi aalisin nga ito. Yung may buto kasi dito guys, kasi nga hindi pa dapat siyang bunutin, pinapabunot ko. Kaya ngayon, yung ano, yung may buto pala pag ganyan ano. So kailangan na Parang operahan ba, tatanggalin para maganda yung pagkalagay ng pustiso.
Are you ready? Ħalli I come?
Okay. Ito na guys, ayan, sinukatan na ako. Unang sukat pa lang ito guys at kailangan ko pang babalik uli para sa pangalawang sukat.
Few moments later.
Hello guys, nandito na tayo ngayon sa papasok ng Mdena. The silent city of Mdena. Ayan, dito tayo mag-umpisa sa harap. So, samahan niyo ako guys, samahan niyo ako sa aking <laughs> itutur ko kayo dito sa the silent city of Mdena. So tara guys. So tara guys at tawid tayo habang wala pang ano tao. So, yun nga guys, pagkatapos ko sa dentist, pagkatapos ko nasukatan, ayan, lumabas agad at samahan niyo ako sa aking pag-iikot, paglilibot dito sa loob ng Mdena, the silent city of Malta. Dadalhin ko nga pala kayo sa likod, doon sa likod na may overview, overlooking view. Ayan. See you there guys. Ito yung dito sa kabila, oh. Ayan. Diyan tayo lalabas mamaya. So, <clears throat> pasok tayo. Ito yung ano. <clears throat> Hindi ko kasi makikita yung ano guys. Meron yung... Hindi na tayo papasok doon kung anong meron doon. So, saan ba tayo dadaan? Ayan. Kahit malamig. Tayo mo, naka-short lang siya, oh. Kahit malamig, marami pa rin ano. Eh, maraming namamasyal. Ito yung monastery now open, opening hours. Ito yung monastery guys, kaya lang hindi tayo papasok dyan. Dadaan lang tayo. Siguro next time, papasok tayo. Ano, hindi ko alam kung saan tayo dadaan. Hindi ko alam kung saan tayo dadaan. Or dito tayo. Ayan.
Maliit pa lang yung babae at lalaki ko. Dinala ko sila dito dati. Tapos yun lang, hindi na nasundan guys. <clears throat> Anong meron dito? May kainan. Ayan o. Meron din namang mga nakatira dito. Hindi na tayo mag-eyeglass kasi. Hindi ko nadala yung holder ko pala guys. Nandun sa isang bag. Kalimutan ko. Ayan. Mga makikipot na daan. Oh, doon pala sa kabila oh. Nandito pala ako sa kabila. Labasan. Wala namang ano ito guys. Kumbaga lahat na daanan halos labas. Paglabas iisa lang. So, ayan. Welcome to Mdena, the silent city of Malta. Yan. At pupunta tayo doon sa merong magandang ano doon sa unahan guys, magandang view. At dito rin yung makikita nyo yung may tinanim kasi dito na bougainvillea. Ayan, ito. Nandito yung simbahan sa Mdena, oh. <clears throat> Ito yung simbahan sa Mdena, guys. Ayan, ito yung simbahan ng Mdena. So mamaya, dadaan ulit tayo dyan. Kukuha tayo ng picture mamaya.
Wala talaga akong ano guys. Wala akong stand. Hindi ako makapapicture at wala akong pati stand. Next time na lang. Picture-picture ulit tayo next time. Kailangan ko magdala ng stand. Laki talaga ng simbahan dito sa Mdena. Ayan o. Nagpapainit sila. Malamig kasi guys. Nalalamig. Malamig, malamig. Kulang yung ano ko, suot ko. <clears throat> Hindi kulang dito. Tatlo. Tatlo yung suot ko. Sinadya ko talagang pumunta ng maaga para ano, makapag-ikot dito. Kaya ayan, tingnan niyo. Piki na ano. 3 euros each. Maganda guys, kaya lang mga ano siya. Ano naman ito? Ano naman? Tingnan mo, maganda oh. Maganda siya. Maganda siya. Ang sarap naman tumira dito kasi malamig ang ano, malamig ang paligid ba. Parang hindi masyado mainit dito guys pag tumira ka. Sa ganitong sitwasyon, parang ang lamig. <clears throat> Sige. Tweety bird. Love bird. <laughs> <laughs> Fontanella. Kainan. Fontanella. Yan. Lutuan dyan. Para u-order ka ng pagkain. Ayan o. Ice cream. Homemade crepes and waffle. O, diba? Pangatawanan na natin guys yung ano. Ayun, nandito yung magandang ano, magandang view. Ayan o. Ito yung Fontanella na shop.
Oh, di ba? Ito yung magandang view. Ayan, oh. Ang daming ano dito. Ayan. Ayan. Oh, diba?
So, yun na guys. At galing tayo doon. Doon sa taas. Tapos, oh, titingin-tingin tayo dito sa ano, special offer daw. 3 each na lang. Ano ba yan? Ano ba tong souvenir na ito? Ah, parang ano, alkansya. Tapos ito, mug. 450. 3 each na lang daw. Ano ba yung only one sa taas? Hindi ko alam kung ano yung nasa taas. So, hindi ko alam kung papasok tayo dito. <clears throat> Ayan yung mga souvenir. Ito ba? Oh? Hindi na tayo papasok dyan. <clears throat> Ito. Ano yan? <laughs> Parang ano guys yung <laughs> tindera, parang natalo. Marami pa lang silang ano. Meron silang ano. Wala nang Christmas, parang may Christmas pa rin dito sa kanila. <laughs> Mahal nga lang yung ibang souvenir. Ako, bakit ganun? Pang ano? Ayun. The Bastion Souvenir. Kaya pala nag-ano, kasi masyadong ano, parang marble. 20. Parang marble siya guys. So ayan guys, so. Ayan guys, bago ako nag-video, ano muna tayo.
Paalam ba? Nagpaalam ako. Kasi alam mo na, kailangan natin magpaalam. So, okay lang. Ayan. Medyo maganda sila. Gusto ko yung ano, yung isda. Kaya lang, kita nyo yan guys. Please don't touch. It's nice to see. It's nice to hold, but if you break, consider it sold. So, don't touch. <laughs> If you don't have money, <laughs> don't touch. Ito gusto ko, isda. Yung pang-display na isda. Diba? Maganda siya. Kaya lang ang isa, medyo mataas ang presyo niya. Yan o, yung tatlong yan. Medyo mataas ang presyo. This one, usually how much this part here?
All is different price.
Huh?
All is different price.
Ah.
That one is 50-50.
Ay. So they are 50 onwards.
Mm-hmm.
Okay. I need to save money for this one of piece of <laughs> fish. <laughs> 50. Yan, kahit yung mga bulaklak made of glass. Kaya lang, ingat lang talaga tayo, ano, kasi baka mabasag at hindi siya pwede, siguro hindi siya pwede, ano, i-travel-travel kasi tingnan mo naman, oh, baka mamaya mabasag. Pagdating doon sa Pinas, wala na. Basag na siya. <laughs> Kaya mahirap. Maganda, maganda, oh. Maganda yung mga ano, pang decoration ba. Ayan, oh, yung bulaklak. Ang ganda niya. Yung ano, all of them made of glass.
Yes.
Maganda yung pang earrings ba? Ano ito? Lucky. Ano to? Lucky. So, yun lang guys. Yan yung ano niya, oh. Ito, sa taas, tingnan nyo. Ayan, oh. Diba? Ang ganda. Pagdating kasi sa ano, tenga ko guys, nangangati kasi yung tenga ko. Pag ano.
Ganda.
Noli! Ejni naqra!
Ayan guys, sa atin guys, kapag dumaan yung ano, kapag dumaan yung bell, may ice cream. Pero dito, ayan, kabayo ba? Simbahan ata ito guys. Huwag na tayong pumasok. Maltese Falcon Jewelries. Maltese Falcon Jewelries. So, pasok ba tayo dito? O, hindi ko alam kung pwede dito tayo magbibideo guys. Hindi ko alam. Pasok kaya tayo guys. Ayan. Merong ano dito guys, mainit. Merong music guys, labas tayo. Ayan guys. Ayan. Merong laro. Dami talagang tao guys. Ayan, napaikot tayo. Dito tayo labas sa kabila.
Sê jy nou vir al hierdie mense is
O, di ba? Doon tayo umikot doon. Doon tayo dumaan. Tapos dito tayo lalabas ikot. Balik tayo. So, dito tayo sa kabila dadaan.